Magandang araw! Ako nga pala si Allyannah Dash Marion V. Flores mula sa kurso ng Doctor of Dental Medicine at galing sa seksyon na D E N two three three. Ngayon ay tatalakayin natin ang wika at panitikan sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Sa paglalakbay natin sa kaharian ng ating wika, hindi lamang ito ang ating sasamahan, kundi ang bawat pagbabago at pag- pakikibaka na dulot ng bawat yugto ng kasaysayan. Sa paglalahad ng mga pangyayari, ating tunghayan ang epekto ng bawat panahon sa pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa panahon ng ating mga ninuno, ang wika ay isang katuwang sa bawat hakbang ng kanilang tinatahak. Ang mga sinaunang alpabeto at simbolo ay nagpapahayag ng kanilang mga kaugalian at paniniwala, katulad na lamang ng baybayin na ginamit noon. Mula sa paglalarawan ng kalikasan hanggang sa pagpapahayag ng pag-ibig, ang mga wika ng mga ninuno ay nagdudulot ng katangi-tanging kulay sa ating kasaysayan. Sa pagdating ng mga Kastila noong ikalabing-anim na dantaon, ang wikang Kastila ay tinatag bilang opisyal na wika ng kolonya. Bagaman ipinagtatanggol ng mga Espanyol ang kanilang wika, hindi nito naitaboy ang lakas at kahalagahan ng wikang katutubo. Sa halip, ang paggamit ng wikang Kastila ay naging isang paraan ng pakikibaka para sa kalayaan at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Sa pagdating ng ikasyam na dantaon, sumiklab ang Rebolusyong Pilipino laban sa mga Kastila, sa pangunguna ni Andres Bonifacio at iba pang bayani. Ang wika ay naging isang mahalagang sandata sa laban. Ang pagsusulat ng Katipunan sa wikang Tagalog at pagtataguyod ng mga tulang tulad ng Pag-ibig sa Tinubuang Lupa ni Andres Bonifacio ay nagpapakita ng tapang at determinasyon ng mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang pagkakakilanlan. Sa panahon naman ng mga Amerikano, napasailalim na naman sa panganib ang wika. Ang wikang Ingles ay pinakilala bilang wikang opisyal ng pamahalaan at edukasyon. Subalit, hindi ito nagpabaya ng liwanag sa sagisag ng mga Pilipino na itaguyod ang kanilang sariling wika. Ang pagtataguyod ni Manuel L. Quezon ng Surian ng Wikang Pambansa noong nineteen thirty-six ay nagsilbing halimbawa ng patuloy na paglaban para sa pagpapalakas ng wikang pambansa. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang wika ay muling nagdulot ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Ang mga Hapones ay pinatupad ang paggamit ng wikang Pilipino sa edukasyon at pamamahala. Sa kabila ng mga pagsubok, ang wikang Pilipino ay nanatiling matatag at patuloy na nagbibigay ng lakas ng loob sa bawat mga Pilipino.
Sa ating paglalakbay sa kasaysayan ng ating wika, lagi nating tandaan na ang bawat hakbang na ating tatahakin ay magdadala sa atin patungo sa pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang wikang pambansa ay patuloy na magiging gabay at tanglaw sa ating lahat sa pagtataguyod ng pagkakaisa at pagmamahalan. Maraming salamat sa pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo sa aking mga binahagi. Hanggang sa susunod, paalam!